Hello, hello. Good morning. Wednesday morning. Luto na tayo mga kamami. Lalabhan ko to kasi galing to sa rooftop. Pero malinis na to. Ma Siyempre maalikabok lang. Hindi tayo makapagsaing. Yun. Okay na. Mm-hmm. Bilis ng ano, bilis ng araw ng Huwebes na naman. Na, Huwebes na naman. Pasukan pa rin. Dami ko ng alaga na aso. Apat na. Pero may may-ari yung ano, dalawa. Dalawa kay, uh, tag-isa sila ni Ao at saka ni, ni Padi. Pero inaalagaan ko muna kasi wala pang time si Padi. Kasi busy pa siya magtinda. Uh, dito daw muna sa bahay yung kanyang aso. Pero may may-ari na yan. Kaso nga lang, syempre, pag inalagaan mo, parang hirap na ipamigay, ano, tulad sa amin, na, naaaliw na si Tana, si, si Alex. Parang hirap na ipamigay. Pero syempre, dahil tropa ko, ipapamigay natin yung iba. Kasi may mga lahi sila mga kababy love. Yung isa husky, yung isa na, yung dalawa, chihuahua. Yung sa, namang isa na, ano, uh, chihuahua poodle naman yun. Parang mixed breed sila. Kaya, nakakaano rin naman na, ano, hindi alagaan, kawawa naman. Diba? Tao nga eh, kailangan ng kalinga, hindi lang hayop, syempre.
Matulog na tayo. Tapos hatid. Araw-araw na lang ganun. Sana makauwi ako sa May kasi sabi ko sa boss ko, parang day off ko naman yun sa mga anak niya at apo niya. Kaya sana payagan tayo para naman makaalis-alis tayo at makapagpahinga. Gusto ko rin mag-enjoy sa aking hometown. Titingnan ko yung bakod ng nanay ko kasi pinagawa yun ng kapatid ko. Pinakontrata niya yun ng two hundred K. Paikot. May gate kasi ng sasakyan kasi yung kapatid ko may sasakyan. Eh, ay yung gumawa doon, pinsan din namin, ex-kapitan doon. Kaya gusto kong makita, ma dapat pala nakuhanan ko yung before and after. Kaso lang, wala akong video nung before eh, kasi uh, mga nabura ko na. Diba new phone nga ako, ito nga yung uh, galing sa ano sa ano na new phone ko to. Kaya nabura ko na dun sa old ko kasi nga loading ng loading. Kaya saan na yung ating mga takip? At parang wala tayong takip ng ano. Parang ng takip. Labas na natin ang ating champurado. Nasaan na yung ating pina... Kahapon ay nuggets siya. Ngayon naman hotdog daw siya. <laughs> Meron pa dyan manok nga eh. Sasawa din siya sa mga ganun. Mga marinated na manok, yung baboy, pork chop. Iba naman daw sabi niya. Iba naman, mami. Nasawa din ang bata sa...
Diba, ganyan ang mami. Kada umaga, aligaga sa mga estudyante. Ganyan kalupit ang buhay. Diba? Control lang ang pagluluto ko dito kasi baka hindi na naman nila ubusin. Pero ulam, nagdagdag ako kasi mga aso nga kailangan ng ulam. Buti hindi maaarte. Kahit pag-anuhan ko lang ng kung ano-ano dyan, kain sila. Hindi sila maarte na namimili. Okay naman. Nakakatakot naman ang liliit. Ito yung regular nila. Dati yung nagtrabaho ako sa Swift dati. Malaki dito yung regular namin. May regular, may uh, jumbo, may cocktail. Cocktail yung maliliit yung mga kabibilab na parang longganisa lang yung parang longganisa style ang pagkakapak. Para sunod-sunod siya na parang longganisa. Yun ang cocktail kung tawagin. Ayan. Bye-bye na mga kabebe love, para isang video lang tayo. Bye-bye. Good morning sa lahat. Sana ano, okay ang araw natin. Huwag masyado mainit ngayong Huwebes ng umaga hanggang hapon. Sana hindi masyado mainit kasi ang kuryente ko, nag, hindi ko alam kung magkano bill ko kasi araw-araw kami nag-aircon. Patay na ang bulsa ni Fafang X. Bye-bye.